Welcome back po mga kababayan at opinyonan na naman tayo at ating ang uopinyonan ha, itong pro-China na si Marcoleta. At malimit ko kasi makita to sa aking Facebook, ha. <laughs> Siya yung laging lumalabas at yung iba ay ayaw, ha? Walang nalabas na mga Bato de la Rosa, Bong Go, Vic Rodriguez, ay siya yung laging lutang na lutang sa aking <laughs> mga reels. <laughs> So mga kaibigan, pag-usapan natin dito si Marcoleta at napapansin ko nga parang walang social presence sina Bato, si Bong Go, basta yung mga PDP senatorial, eh, ito lang ang nalabas eh. Kahit sa YouTube, siya lang yung <laughs> nakikita ko. <laughs> Oh, nung isang araw, tinira daw niya ang dating miyembro ng NPA, ha? Galit na galit daw sa kanya tatlong tao doon sa Congress. Oh. Ang dating member ng NPA, si Paduano. <laughs> Isang peking propeta, <laughs> si Congressman Abante, at isang laos na artista, si Gov. Dan Fernandez. <laughs> So talikuran mga kaibigan, ha. Talikuran bumanat itong member ng kulto natin mga kaibigan. So ito, panoorin natin yung kanyang sinasabi at opinyonan po natin.
Chair, bakit tayo po ang sumusuri? Bakit tayo po ang nag-audit ng confidential funds ng Vice President? Bakit tayo po? Hindi po ba ang minanduhan ng ating saligang batas na tanging may otoridad at kapangyarihang mag-audit at mag-examine ng lahat ng report at papeles ng pagkakagasta ng ating bansa ay ang Commission on Audit? Ayaw pong sumagot ng chairman. Ang
Eh, <laughs> hindi ka talaga sasagutin ng chairman at tama <laughs> naman yung sinasabi. Siyempre, pag audit ng mga ahensya, departamento, at lahat na sangay ng gobyerno, eh, commission on audit talaga dyan. Sino babaras? <laughs> Hindi ka talaga sasagutin niya kasi tama. Tama ang sinasabi mo eh. Alangan naman may bumara sa'yo. <laughs> Di ba? Kailangan pag ma-audit, di ba? Commission on Audit. Ay, sino kukontra sa'yo dyan? Wala nga, kaya hindi ka sinasagot. <laughs> Talaga naman.
nasasagot po sa akin ay yung hindi abogado.
Ayun.
Mr. Chair, huwag naman pong ganito. Ilagay naman po natin sa konteksto at sa regulasyon ng ating ginagawa.
Oh.
Tinatanong ko po ay isang constitutional issue. Bakit ang pasasagutin mo sa akin ay hindi man lang abogado?
Mm-hmm. <laughs> <laughs> Ito, opinyonan nga natin mga kaibigan kasi talagang ano eh, <laughs> nalilito na ako dito mga kaibigan kay Marcoleta eh. Unang-una, 'di ba, nasa COA siya. O sa sinasabi niya COA yung topic nila noon eh. 'Di ba, pag-audit, 'di ba, yung kay Vice President ng mga budget-budget. Eh mga kaibigan, na bakit kailangan pa ng abogado? <laughs> Kasi ang style nitong si Marcoleta, ginagawa niyang legal drama yung pagpunta-punta niya doon, yung pag-attend niya ng hearing ng Quadcom. Diba? Ginagawa niyang teleserye, drama. Diba? Yan yung kanyang, kahit mapahiya siya doon mga kaibigan, ha? Okay lang sa kanya basta magawa niyang drama, mukha siyang parang ang galing-galing. Yan yung target ni Marcoleta doon, ha? Pero mga kaibigan, audit report lang naman talaga ang topic nila doon, di ba? Hindi yan oral argument na kailangan parang Supreme Court. <laughs> Di ba? Galing sa COA yung report. Trabaho naman talaga nila mag-audit, magsuri ng dokumento at tiyakin na tama yung pondo. Ha? Ay ginagawa ni Marcoleta, ang gustong gawin ni Marcoleta, eh parang courtroom, parang Supreme Court courtroom. Diba? Ganyan ang gustong gawin niya. Oh, hindi mo kailangan ng abogado po, mga kaibigan, ha, para sumagot sa mga dokumento, sa resibo, diba? Sa COA. Hindi po debate ito. Diba? Hindi yan debate sa harap ni Chief Justice. Na parang gagawin mong constitutional crisis, nagpapalabas kang may issue sa constitution. Wala po. Diba? Kung mali ang findings, ha, kung mali ang findings ng COA, isasagutin niyo ng dokumento. Hindi parang magle-lecture ka dyan sa Quadcom, ha, ng Constitution, about the Constitution. Ha? Kaya kung ang tamang sagot sa COA ay papel, resibo, mga disbursement voucher, ay hindi po lecture yan tungkol sa legal, mga kaibigan. Ha? Kung legit ang pondo, ay ilabas ang ebidensya. <laughs> Yeah? Kung may mali sa audit, ang sagot dyan, ebidensya, hindi abogado. Diba? Mga auditor, mga finance, mga accounting ang bahala dyan. Wala kayong debate na gagawin <laughs> dyan. Oh. Saka may abogado ang COA, eh. Ano ba naman? Kaya hindi ka pinapatulan kasi basic findings, di ba? Parang basic auditing lang yung ginagawa nila dyan. Simple audit clarification lang. Kaya bakit ka naghahanap ng abogado? Ang ginugusto mo kasi, ang gusto mong gawin, ha, parang sa Senado na bawat, alam mo yun, bawat topic, bawat may sulat, bawat may dokumento, kailangan i-cross-examine mo. Wow! <laughs> Yeah. So ganyan kapag ka hindi siya napansin, walang alam mo yun, <laughs> parang may nakaaway siya, ng mga tatlong congressman. <laughs> Nagmumukha siya ngayong biktima, di ba? Yan ang ginagawa nga sinasabi ko man sa inyo mga kaibigan eh, ha? Nagmumukha siyang biktima kapag siya ay parang ano, pinapakita niya na siya ay inaaway, di ba? Ginigipit, hindi binibigyan ng tsansa. Yan yung issue niya, ha? Eh dinadivert niya yung usapan na siya ay pinalalabas niya ang sarili niya na biktima. Diba? Ganyan ang style po ni Marcoleta. Diba? Kaya pag wala na siyang mailaban, ha, na mga katuwiran, na palpak na katuwiran niyang inilalaban niya, pumupunta siya ngayon na ginagawa niya ng anggulo na constitutional issue. Para magmukhang malalim, magmukha siyang magaling. Diba? Nagbubuo siya doon ng galing niya. Oh. Yan mga kaibigan ang pamamaraan niya. Ganyan ang galawan niya. Eh, bumenta na yan. <laughs> Diba? Oh. Hindi porket may constitution eh, sasabihin niya eh, ikakapitan niya agad ng legal crisis. Di ba naman mga kaibigan, di ba? Huwag na tayo magpaloko dyan kay Marcoleta. Huwag natin paniniwalaan yan. Di ba? Kaya ano eh, kapag ka ganyan siya eh, nagdradramang ganyan sa mga kampanya, ha? Sa mga, alam mo yun, yung mga ina-attendan niya kasi may mga ina-attendan din niyang ibang mga party list members eh, mga ano, mga campaigns nga, ha? Eh, kapag ka ganyan, ha, ginagawa niyang circus mga kaibigan, yung pag nagsalita na siya, ha, sari-sari na sasabihin niya, tulad nga nung isang araw, ha, yung ang sinabi niya doon sa kasamahan niyang kongresista na dating NPA, peking propeta at laos na artista, biro mo mga kaibigan yun, ha. Ha, kung talagang ikaw eh desente, ha, at ikaw eh parang gumagalang ka sa kapwa mo mambabatas, eh huwag ganun, ha, talikuran. Diba? Harapin niyo sila ng ano, ng matindihan. Diba? Kaya lang talo ka eh, kay Paduano nga lang talo ka na. <laughs> Abogado ka pero ang bulok ng argumento. <laughs> Talagang halatang nagpapalusot ka lang, di ba? Ginagawa mo parang constitutional defense. Eh, di ba? Si Paduano eh, NPA nga yun, pero <laughs> pagka sinabi nun eh, siya pang nalapit sa'yo, di ba? Gano'ng katapang ni Paduano. <laughs> Di ba? Oh. Kaya mga kaibigan, itong si Marcoleta eh, ano, wala po ito mga kaibigan na Gawin na lang natin na parang circus nga lang, di ba? Ginagawa niyang parang wala nang iba siyang ano bang tawag dito, purpose sa Senado. Ito mga kaibigan na wala na siya ibang purpose sa Senado, yung kanyang Sagip Party List, ha? Yung kanyang Sagip Party List mga kaibigan, ha? Ito sasabihin ko sa inyo, ha? Ang kanyang party list na sinasamahan ay Sagip, di ba? Dati one Sagip yun eh. Oh. Sagip para saan yun? Di ba yun ay para sa urban poor? Sa mga mahihirap na nasa mga urban areas, Sagip Party List. Oh. Sinong urban poor ang sinagip niya? Maghanap kayo sa YouTube sa Amang Balita na nagsasabi na si Marcoleta ay sabihin natin nakikita niyong natulong. Wala po mga kaibigan. Isa lang ang nakita ko doon kay Odette na Bagyo. Ha? Sino talaga ang sinasagip ni Marcoleta ng kanyang party list? Ha? Sagip Duterte lang mga kaibigan. Pangsagip lang kay Duterte yung party list ni Marcoleta na sagip. Eh wala kang makikita dyan mga kaibigan na ano eh, ha? Tingnan nyo ha. Wala kang makikita dyan na anong tawag dito, mga gawain ni Marcoleta na ha, nakatulong sa bansa po talaga. Ha? Wala kayong makikita dyan mga kaibigan ha. Wait lang po, ating tanggalin to. Ayan. Oh. Yan mga kaibigan ha. Tingnan natin to ha. Oh. Tingnan natin kung si Marcoleta ay may balita dito na kahit papaano ha, kahit papaano eh may nakita tayong ginawa siya sa urban poor. Kasi yun ang ano eh, yun ang purpose ng Sagip eh. Ah, di ba? Yun ang kanilang pinaka-objective ng kanilang party list. Marginalized sector na urban poor na nasa urban areas. So hanapin natin dito mga kaibigan na ano mga sinasabi sa mga bali-balita. Marcoleta returns congressman under Sagip Party List. Oh, Sagip Party List Representative Marcoleta 6 Senate anew. Oh. Wala kang makikita mga kaibigan dito, ha? Na siya ay tumulong sa mahirap. <laughs> Oh. Wala mga kaibigan. Oh. Ang topic niya dito, West Philippine Sea. Oh. West Philippine Sea, yan sina Tarriela. West Philippine Sea, confronted Tarriela. Oh, yung kasama niya sina Honasan. Di ba? So makikita nyo dito mga kaibigan, si Sara Duterte, oh, tempers flare as Marcoleta defends Sara Duterte at House Inquiry. Walang dinedepend po na mga urban poor itong si Marcoleta, kundi mga Duterte. Yung kanyang Sagip Party List ay sagip kay Duterte. Mga kaibigan ha, sagip po kay Duterte ang kanyang Sagip Party List. Ha?
Wala kang makikita dito natulong sa urban poor yang Marcoleta na yan. Oh, nagagalit pa pag siya binabanatan din, tampuhin, iyakin mga kaibigan. Oh. Wala ito, oh, si Comelec Commissioner, oh, wala ding ano na yan. Nagpasa din niya ng resolution. Oh. Wala nga siyang mga kaibigan ano eh, na parang ginawang pagtulong. Kung di nakita ko lang dito yung sa tumulong daw sa Typhoon Odette, yun lang. Oh, yun lang ang nakita ko mga kaibigan, ha. Oh. Ito, isa, pangalawa to, namahagi ng food packs. <laughs> Oh. Di ba? Dito ABS-CBN, yan ang naano sa kanya. Pero sa tagal na niya, sinasabi niya, napakatagal na niyang congressman, eh wala, dadalawa pa lang ang nakikita ko. <laughs> Dadalawa pa lang ang nakikita kong video na siya ay tumulong. Oh, ayan mga kaibigan ha, kaya iingat-ingat tayo dito kay Marcoleta kasi hindi naman po talaga ito totoo kasi Sagip Duterte po ang party list nito mga kaibigan. Sagip Party List. Tuloy natin ang kanyang video.
Huwag mo naman akong insultuhin. Nagalit po lahat sa akin ang lahat ng leaders ng House of Representatives. Lalong-lalo na po nung dumating ang Quadcom. Lalong mali sapagkat walang gagawing mabuti kung hindi usigin, i-prosecute, i-persecute ang dating Pangulo ng Republika. Sa galit po nila sa akin,
Ayan na mga kaibigan ha, kita nyo ha. Si Duterte talaga ang sinasagip ng Sagip Party List ni Marcoleta. <laughs>
tinanggalan, hinubaran ako lahat ng committee. Pati po yung aking membership sa Commission on Appointments, tinanggalan po ako lahat.
Ayan.
At ang
Tama-tama lang kasi mamaya papaliwanag natin bakit tama lang na tinanggalan ka.
higit na nakalulungkot po, pati yung pinadadaan ng mga guarantee letters na pampagamot sa mga may sakit, pinris pa po nila. At sa palagay po nila, ay mapaparusahan nila ko. Hindi po. Ang pinarusahan po nila, mga kababayan natin, gusto nating ipagamot at makabili ng gamot.
<laughs> Wala. Dadalwa-dalawa nga yung naitulong mo. <laughs> So mga kaibigan, ito ha, at paliwanag natin din yung sinabi niya doon kay Duterte mga kaibigan, di ba?
Mr. Chair,
Kailangan kasi nga maliwanagan ng tao dito eh. Unang-una nga ha, mga kaibigan, di ba? Siya ay parang deputy speaker noon, di ba? <laughs> Nung panahon ni Duterte, di ba? Oh, di ba? So naging ano siya, naging loyal siya kay Duterte. Di ba? Panahong nanunungkulan si Duterte, pinaka-vocal na defender po si Marcoleta mga kaibigan, ha? Kaya nabigyan siya ng magandang posisyon, ha? Naging deputy speaker mga kaibigan. Ngayon, hindi na siya naka-aligned, ha? Wala na po siya sa majority. Nagrereklamo, tinanggal sa pwesto.
As if hindi niya alam na ganyan talaga ang kalakaran sa politika. Diba? Nung kayo ang majority noon, ha, ganyan din ang ginawa ninyo sa minority. Ngayon kayong nasa labas, eh, biglang parang biktima kayo. Injustice sa inyo. Nagpapabiktima pero hindi inosente, mga kaibigan niyan si Marcoleta. Nagmumukha siyang biktima ngayon, ha. Pero nakalimutan yata niya na siya ang isang napakasigasig na magtanggal ng mga kontra-administrasyon ni Duterte noon. <laughs> Tinanggal niya yung mga dilawan <laughs> na kongresista. Oh, umangal ka ba ha nung natanggal yung mga dilawan na <laughs> kongresista noon? <laughs> Pambira mga kaibigan, ano? Eh, ito, yabang-yabang niya. Hindi naman to yata binoto sa party list. Hindi ko alam, di ba? Si Tangay, ano, Tangan, yung unang representative ng sa kanya Sagip party list. Oh, alam ko na, nag-away yata yun. <laughs> Kasi ano eh, in-endorse kasi nung first nominee yung impeachment ni Sara. <laughs> Oh, kaya ano siya na yung second nominee. Di ba? Oh, in-endorse yung first nominee ng Sagip, yung <laughs> impeachment ni Sara. Oh, di siya ngayon ang pamalit. Oh, kaya di ba mga kaibigan? Kaya ito naman eh kumampi naman siya kay Duterte. Ha? Oh. Kaya mga kaibigan, ha, kung sino ang malakas noon, napakadaming powers, napakalawak ng powers nila noon. Reklamong-reklamo sila ngayon. Yan, isa na yan si Marcoleta, mga kaibigan. Di ba? Karma lang yan. Ginawa nyo rin kasi yan noon. <laughs> Ha? Oh. Lahat ng posisyon noon, nahawak nyo. Ha? Yung kapamilya lang, mga kaalyado, ang mga nagsisipang kurakot. Oh. Diba? Ganyan din naman ang ginawa sa inyo eh. Bumalik lang. <laughs> So, wala po dapat ikareklamo itong si Dante Marcoleta. Diba? Ubos na yung sabaw nyo. Ubos na. <laughs> Kaya wag mong i-pre-frame up mismo yung sarili mo na ikaw ay biktima. Kasi ganyan talaga ang politika. Diba? At pa, tagal-tagal mo na sana eh. Diba? Politics sa iba ang laro sa politics, diba?
Diba? Ano yung ano doon? Ano yung parang idioms doon na politics is ano, bed, <laughs> nakalimutan ko na yung quotes doon, di ba? Politics ano made ano strange bedfellows, parang gano'n. Oh. Di ba? Kaya mga kaibigan, kung itong si Marcoleta ay nagpapaawa sa inyo mga kaibigan, ay huwag nyo paniniwalaan, di ba? Nagpapabiktima lang po yan, pero hindi yan inosente. Hindi po yan inosente at ang sagip party list niyan ay sagip kay Duterte. Tatandaan niyo po, sagip para kay Duterte ang party list niyan. Wala na yan pinagtanggol na urban poor. Wala kahit kailan, magtanong ka ng urban poor kung kilala nila si Marcoleta, hindi. <laughs> Walang may kilalang urban poor kay Marcoleta na pro-China. So hanggang dito lang mga kaibigan, iksihan lang natin. Kay Marcoleta lang tayo ngayon at ito lang kasi ang nalabas sa akin. <laughs> Facebook. Napansin ko lang, ito yung matagal ko nung gusto sabihin na yung sagip party list ni Marcoleta ay sagip kay Duterte. Ayan, hanggang dito lang mga kaibigan. Salamat sa panonood kung matatapos nyo itong video. Hanggang dito lang po. Maraming salamat sa panonood. Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe. Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal.